Hello guys, kakain si Chico ng, ayan o, oh, Ube flavor. Ayan guys. Ayan guys, oh. Ayan. Ito guys, oh. Yan, kasi mainit ang panahon guys. Kasi guys, oh, dali.
Sobrang ano, siyempre 'di ba, magandang buhay.
Ah, dali.
Sino ba naman nagkaroon isa lang naman sa lahat,
Hmm. Kasi guys, maliligo siya guys eh.
ng
Hmm, sarap.
mga taong kilala sa industriya.
Hmm, dali.
So, parang sobrang importante para sa akin din na mag-respeto sa
Hmm. Hmm, bilis. Hmm. Oh, uy, natulo na bunso. Natulo na. Hmm, sarap. Hmm, sarap naman yan, nanay. Hmm. Dali. Ah. Hmm. Ah. Hmm, sarap na sarap talaga guys. Sarap siya guys sa ano. Sa ube. Wow, sarap naman yan, nanay. Yan. Gusto mo ba, bunso? Paborito mo ba siya, bunso? Hmm. Hmm. Kasi guys, maliligo siya. Kaya binigyan siya ni nanay ng premyo. Hmm. Ice cream. Nag-ice cream si Chico, guys. Kasi ma... Yan. Kasi mainit ang panahon, guys, eh. Yan. Ice cream yan, guys. Wow, paborito ni Bibi, ah. Gustong gusto ni Chico, ah. Masarap ba yan? Ha? Ayan. Ayan, dali. Ayan. Kasi guys, pag niliguan siya, mabait siya guys eh. Lalapit ka agad siya kay nanay. Kaya mayroong premyo si Chico. Mm. Sarap na sarap siya guys. Sarap yan? <laughs> Grabe, dandahan naman, baka mabulunan ka. Dandahan naman ikaw sa pagsubo. Mm.
<laughs>